Oh, ayan. Nagluto ako ng ginisang sayote na may okra at saka repolyo. Lagyan ko ng noodles. Ayan. Palambutin muna natin ng ilang minutes ang sayote at saka okra. Ayan, nilagyan ko ng konting tubig para may sabaw. Oh, medyo malambot na ang ating sayote. Lagay na natin ang repolyo. Then, ang noodles. Nung unang luto ko nito is, yung nilagay ko is sardinas. Ngayon, noodles naman ang ilalagay ko dito sa ginisang sayote, okra at saka repolyo. Ayan. Lagay na natin ang repolyo. Halu-haluin, imekos-mekos. Ayan. Sarap siguro nito. Ngayon ko lang na ano to, subukan magluto. Mekos-mekos. Ayan, ilagay na natin ang noodles. Halu-haluin. Mekos-mekos uli. Ayan. Hanggang sa lumambot ang ating noodles. Ayan na ang ating ginisang sayote, repolyo, okra with noodles. Yan. Timplahan ko na. Lapit nang maluto. Sarap. Yan na, ang sarap ng niluto ko. Yan, kain na tayo, guys. Hanggang dito na lang ang video. Thanks for watching. God bless and bye-bye. Yan, ginisang sayote with repolyo at okra at with Lucky Me noodles. Ayan na. Let's eat. Kain na tayo. Ayan. Noodles ito. Thanks for watching. Sarap. Kay may gulay.